Umabot sa maaksyong habulan ang pagtugis ng mga pulis sa isang holdaper sa Quezon City. Nagpalipat-lipat sa mga bubong ang suspect para lang matakasan sana ang mga pulis. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Sapul sa drone video na ito ang malastuntman na galawan ng lalaking ito habang tumatakbo sa bubong ng mga bahay sa Barangay E. Rodriguez sa Quezon City nitong Sabado. Parang eksena naman sa pelikula ang paghabol sa kanya ng mga pulis. Nang wala nang matakbuhan, bumaba ang lalaki at pumasok sa isang bahay malapit sa ilog. Ginalugad ng mga pulis ang mga bubong at maging ang gilid ng ilog. Nang di makita ang target, binalikan ng mga pulis ang bahay nito. At sa muli nilang pagpasok, dito na na-corner ang lalaking kinilalang si alias Jomar na nagtago pala sa ilalim ng mga kutson. Nakuha sa loob ng bahay ang isang baril, mga bala at ilang drug paraphernalia. Ayon sa mga pulis, bago ang pagtugis ay naunang nahuli ang kasabwat umano ni alias Jomar sa pang-hold up sa isang jeep.
Doon sa mga biktima, apat ang nakuha nila ng mga cellphone. And nung pinakita namin yung aming Rose Gallery, agad naman itong na-identify ng apat mismo na biktima. Agad tayong nakapag-conduct ng follow-up operation.
Tingin ng pulis, nakadroga pa si alias Jomar nang walang takot niyang tawirin ang mga bubong.
Nag-ala Spider-Man siya doon sa iba't ibang bubong. At nakita natin yung mga barbed wire, talagang isang talunan niya lang, parang napaka, kumbaga parang palos kung gumalaw.
Tikom naman ang bibig ni Jomar nang usisain ng News 5.
No comment po ako dyan.
Itinanggi naman ng kasabwat niyang si alias Kenneth ang pang-hold up.
Kasama ka ng hold up sa jeep?
Hindi po ako kasama. Damay lang po ako.
Hawak na ng Cubao Police Station ang dalawa habang tinutugis pa ang kapatid ni Jomar na kasama rin daw sa pang-hold up. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.